Sinugod ng Optical Media Board at ng mga pulis ang isang kilalang mall sa Makati matapos matunog ang talamak pa rin ang bentahan doon ng mga piniratang D V D. Jay De Castro, ikwento mo.
Inabutan pa ng raiding team ang ilang vendors na tinangkapang itago ang mga piratang paninda. Pero hindi ito umubra sa mga otoridad. Ang mga nakumpiska, libo-libong D V D. May mga high-end pa na kung tawagin ay Blu-ray copy. Pero ang mas agaw pansin, ang mga kopya ng malalaswang pelikulang ito na anilay lantarang ibinebenta.
Ito pa yung reklamo talaga dito sa mall. Parang mat- matamaan na tong mall, ano? Naglalabas sila ng ganito. Yung mga kabataan na dumadaan, nirereklamo kay Chief, nirereklamo sa O M B. So nakiusap kami sa kanila, itigil na nila, hindi sila tumigil.
Lahat ng nasamsam, kaagad isinako.
This is all confiscated.
Makikita natin sa tindahan na to ang mga blackboard kung saan nakasulat ang mga title ng mga umano'y pinipiratang mga pelikula. Gaya ng title nito, ang mga nakalagay dito mga cartoons at anime, gaya ng Voltes five.
Patuloy daw babantayan ng mga otoridad ang mall na ito hanggang sa tuluyang matigil ang bentahan ng mga piratang D V D.
Tuloy-tuloy po ito. Araw-araw ho kami bibisita rito.
Ipapatawag rin ang may-ari ng mall para magpaliwanag. Pinag-aaralan na rin nila ang kasong maaaring isampa laban sa may-ari ng mall. Jade De Castro, News five.